Ayan, ayan, mga makikita rin mo.
Ayan, papasok na po kami sa bahay ni Rizal. So, ito po yung pasukan. Papasok po tayo. So, yan. Ito po yung pasukan. Gallery. Ganda, oh. Makintab ng sahig, oh. Hmm.
Ito yung una, gallery one.
Ito yung gallery one dito. Ano. Walang tao.
May nakapalo ako dun sa isang nag-aaral na ganyan
Ito yung mga ano. Ano to? Ah, yung mga libro. Ayan, oh. Oh. Yung mga kanya-kanyang ano.
Noong ako'y apat na taong gulang, namatay ang aking nakababatang kapatid na babae.
Gallery.
At yun ang kauna-unahan kong pagluha dahil sa pagmamahal at pagtawag.
Super.
Okay na, malaki. Hmm.
So, ito yung mga
Ano yan, sir? Hindi na natanggal yan.
mga libro.
Kasi na tumingin.
Ayan, sa gallery two naman tayo akyat. Ito, oh, yung kanilang ano, oh, nung panahon noon. Ano tawag dito?
Ah, parang ano yan eh, no? Ga- Gamit sa pagtuturo ba yan?
Lumang-luma na, oh.
Diba?
Hindi.
Oh,
<laughs> Ito yung pintuan nila. Tapos ito pa, oh, yung lumang-luma. Ito yata ginagamit sa pagluluto. Hmm, ito yung panggiling ng malagkit.
Ah, oo.
No, yan oh. Ito yung pang ano, yung bayo, oh. Super luma na, oh. Tapos ito yung barot saya ng
Baro saya. Kanyang ina yata.
kamison at lunti ang kimona na pagmamay-ari ng mga Rizal. Yan. Galing, oh. Mm-hmm. Tapos ito naman, ayan oh, libreta sidula at mga resibong galing kay Jose Alzona, kapitbahay ng mga Rizal. Ayan, para itong mga resibo, oh. Ayan. Ito naman, sa patilyang gawa ni Leonor Rivera, eighteen eighty-two. Ibig sabihin, no, slippers made by Leonora Rivera. Ay, slipper pala to. Slipper.
Ayos ah. Parang ano, yung
Ayan, oh. Ito yung mga aklat niya, oh. Ayan, oh. Mga larawan ni Jose Rizal noong siya ay nag-aaral. Gantimpala ang ginawad kay Jose Rizal bilang mag-aaral ng Ateneo. Ah. Ito siya noong eighteen. Picture ni Rizal noong eighteen. Ito naman, yung painting by Dindo Liana of Jose Rizal. eleven years old siya dito. Ito naman yung naging talaan ng resibo. Yan. So, ayan. Nandito pa yung mga talaan ng resibo talaga.
Ito, yan, aakyat na tayo. Grabe yung hagdan niya, oh, makintab. May floor wax talaga. Naakyat po tayo sa taas. Ayan, oh, makikita niyo yung hagdan. Super luma. Ayan.
Tao.
Ito naman yung kanilang dining room.
Ay, sorry.
Ay, sorry. It's okay. Ayan, oh, mga garapon, oh. Oh. Ayan, ito yung kinakainan ni Rizal. Ayan, oh. Family dining room, tsaka kitchen. The filtro. Ayan, oh. Ito yung pinakalumang lampara, oh. Ano ba ito? Ayan, oh. Then, ito yung kanilang aparador. Ayan, mga lumang gamit ito. Kutsara. Ayan, oh. Yung mga plato nila na ginagamit. Yung kanilang pintuan, no. Ayan, oh, di, di taas to, oh. Yung mga noong una pa. Cabinet. Oh, ito pa yung mga gamit nila. Ay, ang ganda. Dito po sila nagluluto, oh. Ayan, oh, ang ganda, grabe. May banga. Tapos yun, oh, yung kanilang ginagamit na pang sandok. Yan, oh, mga palayok. Ayan, oh. Mm. Siguro to, imbakan to ng ano eh. Oh, yan ang mga plancha de uling din, oh. So, ito po yung kusina nila. Yung lutuan nila, oh, ang ganda, oh. Kamukha talaga. Ayan. Ang galing. Ito naman yung formal dining area. Ayan. Ayan, oh. Siguro dito yung mga bisita. Ayan, oh. Yun yung kanyang sombrero, oh. Yung mga sombrero. Ayan, pa.
Ganda. Naman yung girls' bedroom. Ayan o. Ayan ang kanilang kama, style nilang kama. Tapos yung aparador. Ayan o, may sungkaan.
Ito girls bedroom. Ito yung kwarto ng mga kapatid ng Rizal.
Tapos ito yung kanilang ano, makina. Ayan o. So, ayan. So, ito siguro, dito sila nag-a-accept ng mga bisita. Walang nakalagay kung ano to eh. Ayan. Ayan. Alam mo yung ano, yan pala sila yung nilalagay. Naman yung boys' bedroom. Ayan o. His older brother, Paciano, with an age difference of ten years, let him... Ah, dito pala natutulog nun yung kapatid niya. Si Paciano. Ayan o, meron pa sila dito ano yan. So, yan o. Ayan, kwarto to ng mga lalaki. Ito, hindi ko alam kung ano yun. Ito. Rizal's bed. Ah, pwede rin pala si Rizal. Ayan o, mga upuan nila, no. Hmm. Ayan. Ito naman yung room ng kanyang mga magulang. This is where the Jose Protacio Rizal, ayan, was born, eleven P M. And, ah, dito siya pinanganak. So, ito yung room ng kanyang magulang. Ayan, no. May mga banig.
Ang lampara nila, oh. So, yan po. Bedroom. Tapos yung basin nila, oh. Arinola. Pababa na uli ang hagdan. Naman yung karwahe. Yan. Ayan. Karwahe. Ayun, no, may, meron dun timba. O, yun yung balon dito. Dito yung dating balon, eh, oh. Ayan, oh. Dito sila kumukuha ng tubig. Pataas yun. Hanggang sa kusina. Tapos ito naman. So, ito naman yung ano. Parang yung sa labas na to, eh. Ayan, oh. Parang dito sila tumatambay. Ayan, dito. So, ito ang tambayan ng mga Rizal. Ayan. So, ito yung parang ano eh. Oh. C R yata ito, paliguan. Ayan oh, ayan ang palikuran oh. C R. Oh. Ayan. Ito yung kuhanan nila ng tubig. Para sa C R pala yun. Ayan oh. Ito yung balon. Ayan. Naman tayo pupunta sa may bahay kubo. Ayan, doon yata naglalaro si Rizal nung bata pa. Andito naman ang palaruan ni Rizal. So, ito na yung labas ng bahay niya. Saan tayo galing kanina. Ayan. Palaro. Ito yung bahay kubo niya, oh. Ayan.
Dito siya nagbabahay-bahay.
Bilis kasi makapiso, para ka lang ibon.
Ayan o. Cute.